Happy Halloween, mga idol! Ayan, no? So, syempre, araw ng Undas at hindi natin papalipasin yung araw na ito na hindi tayo bibisita sa ating mga naiwang mahal sa buhay. Mga idol, ito na nga lang po yung araw na kung saan ay mapupuntahan natin sila, mabibisita natin sila kasi laging busy sa mga bagay-bagay. Alam nyo naman, no? So, be honest po tayo, no? Na tuwing mga ganitong klaseng mga petsa ay nakakapunta tayo dito. So, nagpunta ko dito, medyo hapon na, mga idol, oh. Para iwas na rin po sa sobrang dami ng tao. Pero ayun, no, medyo marami pa rin. Dito pala po ito sa cemetery po ng Basey. Ayan, so bago tayo umakyat, bibili muna tayo ng kandila. Pero bago yun, may nakita tayong tropa dito. Mukhang nagpipitik-pitik na siya, oh. Hoy!
Brad, bawal ito dinhi pinamitik, Brad. <laughs> Ina ka pa? Ina ka pa ka <laughs> Oo, mahiling anay nga dito kuan.
dito? Nagba-vlog ka? May kuan, may nagbilin ngadto hin biko, kulang hin asukar.
<laughs> Ay, baw. Ay, malusad ka pa niyan, mga kuan, anay ka di ba tayo?
Nagulat yung idol nyo, <laughs> yung reaction ng mukha niya nung sinita natin. Ayan, so sa nakakakilala sa idol nyo na yan, ayan, i-comment nyo, idol, oh, shout out.
Pera kandila. Uy. Pera ba ako dala? Pera? Tag singko. Matulo daw? Matulo.
Sa paglipas ng mga panahon, yung dating daanan namin dito papunta sa taas ay wala nang madaanan dahil sa mga nakapatong-patong na po na mga nicho. Kaya mga idol, oh. So, kaya maghahanap tayo ng ibang madadaanan. And so, dito tayo sa bandang gilid, talagang umakyat tayo dyan, no? So, kung nakikita nyo sa ating camera ay nakababa kasi nakakonsentrate tayo sa paghawak po at saka sa pagtapak. So, pag dumadaan kayo sa mga ganitong klaseng mga daanan, ay siguraduhin nyo po ang inyong aapakan at inyong hahawakan. Baka maling tao yung mahawakan, mahulog ka sa iba, tapos hindi ka saluhin niya. Aray ko. Ay, pasensya na, nadulas tayo. <laughs> So ito nga pala, mga idol, no? Yung idol nyo nga pala doon kanina na tinatanong nyo sa baba kung sino yun, yung pala si tropa natin, si Bad Boy. Ayan, sa mga hilig sa mga gwapong photographer dyan, ayan, no, message nyo na si Bad Boy. Yes, sa wakas, kahit ano, gaano man kahirap yung ating nadaanan, ay lalampasan din natin yan at nakarating na rin po tayo dito sa ating paroroonan. <laughs> Ay, paroroonan talaga eh, no? So kita nyo naman, mga idol, na medyo kulang na ngayon sa tao kasi hindi natin sinabayan yung dami ng tao at nakarating na rin po tayo dito. At syempre, nagtirik kagad tayo dito ng kandila. Ayan, no? So, salamat nga pala sa ating mga pinsan na nasa ibang bansa. Ayan, no? Kay Lorimi, kay Benita Jane, at sa ating mga tito, tita na nag-asikaso dito sa puntod nila lolo't lola. Ayan, no? So, talagang inayos at pinaganda. Maraming salamat po. God bless sa inyo.
Para sa mga idol natin dyan, na kasama pa ang kanilang mga mahal sa buhay, ibigyan natin ito ng oras at panahon para natin sila ay makasama. Ayan o, kasi hindi natin alam kung kailan at saan tayo susunduin. <laughs> Mga idol, no? Kaya sulitin na natin yung mga panahon na nakakasama pa natin sila. Naalala ko talaga dati at hindi mawala sa memories ko nung bata pa ako na walang-wala pa talaga kami. Kahit pambili ng cake ay hindi namin abot kaya. Pero gumawa ng paraan si Lola. Bumili siya ng isang supot ng tinapay at saka soft drinks at pinagsaluhan namin itong dalawa. Kasi siguro alam na ni Lola kung paano ako mapapasaya dahil mula bata pa po ako ay laking lola na ako. Sa kanya na rin po ako tumanda. Kaya sa mga idol natin dyan na lumaki sa kanilang lola, shout out po sa atin. Ayan, so hanggang dito lang muna siguro yung ating video, mga idol, no? Maraming salamat po sa sumama sa atin hanggang sa part na ito. Ayan, no, shout out po sa inyong lahat, mga idol. Happy Halloween!
Every day is a brand new grind. Camera on, tuloy ang buhay. From negosyo tips to travel finds, lahat ng kwento, walang sablay. Tara na, samahan mo ko sa bawat kwento, bawat video, kahit saan, kahit kailan. Gina G, let's take a stand. Cliff Richard Gaddi, buhay negosyante. From startup hustle to legacy.